Good day mga KaMots! Welcome back to our YouTube channel. Simula nung pinost natin mga KaMots yung uh, review or yung vlog natin na ginawa regarding sa uh, bagong Yamaha Aerox V three Turbo kahapon, eh may mga ilan nag-request na baka naman daw pwede nating i-review naman yung standard version nito kasi marami mga nagtatanong kung ano daw ba yung uh, kaibahan ng standard version to turbo version at kung bakit mas mahal nga yung turbo kaysa dito sa standard version. So in this video, we are back here at the Yamaha Motor Trade Gagalangin Tondo dahil uh, dito tayo nakachempo ng standard version. Doon kasi sa kasa pin- na pinuntahan natin kahapon, eh nakuha na rin kaagad. So dito sa Yamaha Motor Trade Gagalangin Tondo, as of July twenty-seven, twenty twenty-five, ngayong araw yan, eh merong stock dito si Yamaha Motor Trade ng dalawang variant din. Isang standard tsaka isang turbo version. Actually, dala-dalawang uh, unit lang kada kasa daw ang dinideliver. Kung gusto nyo makakuha talaga ng ganitong version, mga KaMots, bagong version ng Aerox, eh magpa-reserve na nga kayo through online, through chat mga KaMots, no? Para hindi kayo agad-agad naubusan. So, aalamin natin mga KaMots kung ano-ano yung mga difference nito from standard version to turbo version. Kaya naman huwag na natin patagalin pa yan, simulan na natin. Again, this is the all-new Yamaha Aerox version three. But this time mga KaMots, standard version naman yung i-review natin as you requested. Uh, hindi ko na masyadong i-elaborate mga KaMots yung mga uh, looks and appearance kasi uh, parehas lang naman ang itsura mga KaMots dun sa turbo. Isa-isahin natin yung mga difference from standard to turbo version. So simulan natin dito sa kulay. Of course, ang kulay na nire-review natin mga KaMots, and then ang kulay na available sa standard version is color white na pinakita ko sa inyo kahapon na may touch of blue and then black na decals. Napakaangas din at napaka-vibrant din ng kulay nito mga KaMots, lalong-lalo na sa gabi kasi dahil sa kulay niya. Dito sa part na to, sa turbo version, kulay pula yung, yung uh, part na to. Pero dito sa standard version, color black siya. And then, uh, still naka-forged carbon pa rin yan mga KaMots, no? Kung makikita nyo sa malapitan. And then naka-projector light din tong standard version mga KaMots ha, two units. Ayan, so sabi ni Yamaha Motor Trade, eh, hindi pa nga daw pwedeng i-activate to hanggat wala pa yung kumukuha. So sayang, hindi ko mapapakita sa inyo mga KaMots. Gaya na nire-request ninyo kung ano nga ba yung tsura ng buga ng ilaw nitong uh, bagong Yamaha Aerox V three. Sa turn signals mga KaMots, dito sa standard version, naka-L E D na rin. Ayan, so L E D na rin po yan, harap at likuran. Alright, so sa gilid naman niya, since standard version to, wala tayong makikitang emblem dito na S P, of course. Para lang yun sa turbo version. So what we have here is a Aerox lettering na decals. Ayan. And then sa baba niyan, Yamaha.
Ayan, so yung ganitong part hindi ko napakita sa turbo kahapon. Pero meron din ganitong uh, Yamaha dito sa gilid ng turbo. Minimalist lang naman yung decals niya. Again. And then nakalagay lang dito is uh, liquid cooled and then may decals na blue. Again, yung taillight niya nagbago din, no? Kahugis nga mga kamots ng uh, taillight ng uh, Yamaha Sniper version two. Ganon na ganon yung itsura ng taillight niya ngayon dito sa Aerox version three. Ayan. And then sa turn signals, ayan, so nakahiwalay din. And then uh, binago din yung itsura ng uh, turn signals niya. By the way, naka-L E D na rin yan. Isa sa mga difference ni standard versus, versus dun sa turbo mga kamots, yung shock absorber. Ayan, so pagdating sa turbo kasi, gaya ng pinakita ko sa inyo kahapon sa video, eh naka-sub-tank yun na uh, rear suspension. Pagdating dito sa standard version is naka uh, ordinary uh, rear suspension siya, wala siyang sub-tank o yung baso. Sa C V T naman, yung difference nito sa uh, turbo, itong standard, eh ito is naka-ordinary C V T. Ibig sabihin, hindi siya naka-Y E C V T. So, bali yung naka-Y E C V T or Yamaha Electronic C V T lang yung turbo version mga kamos, na hindi na kailangan uh, gamitan pa ng pliable or bola. Dito mga kamos, naka-ordinary C V T siya sa standard version na which is may uh, uh, mga bola pa rin sa loob. Sa crankcase naman mga kamos, ito. So wala yung design na ganito, yung parang glossy dito. Sa turbo lang yun mga kamos, yung pinakita ko sa inyo kahapon. Sa standard wala siya. Ito naman ang uh, kagandahan dito sa standard version mga kamos, no? Kahit sa standard version niya, eh naka-disc brake na rin po yung likod nito mga kamos, no? Ayan, so sa mga nagre-request kung kamusta yung uh, preno nito sa standard version sa likuran mga kamots, no? Ayan, so naka-disc brake na rin po yan. Hindi ka na rin talo mga kamos kung kukuha ka ng uh, standard version ng uh, Aerox V three. Naka-disc brake na po yan yung likuran niya. Hindi, hindi na po siya naka-drum brake. Ayan. So expect natin mga kamos na medyo lumakas-lakas ang uh, braking power nitong uh, version three na standard ng Aerox. Sa tambucho, still ganun pa rin naman yung itsura kahit sa standard version na turbo. Parehas lang sila ng uh, itsura ng heat guard. Ayan, sa muffler, ayan, ganun pa din yung itsura. And isa pa sa naging uh, difference ng standard to turbo, yung radiator cover. Sa turbo kasi na pinakita ko sa inyo kahapon, mga kamots, eh, iba yung itsura ng radiator cover niya. Medyo aesthetics. Pagdating dito sa standard version, naka-ordinary radiator cover tayo dito. Meron pa rin siyang forged carbon design kahit na dito sa standard version. Proceed na kagad tayo sa sukat ng gulong nitong uh, Aerox version three na standard version naman. So sa harapan, uh, ito ay gumagamit ng one hundred ten by eighty by fourteen inches. Ang difference naman nito sa turbo version mga kamos, yung kulay ng mags niya is color black naman pagdating sa standard. Ayan. Pagdating naman sa likuran, ito ay gumagamit pa rin ng one hundred forty by seventy by fourteen inches. Ayan, so I R C pa rin yung ginamit ni Yamaha dito sa standard version ng Aerox version three. Ayan. And then tubeless tire pa rin po yan, harap at likuran. Alright, so dito na tayo sa upper part. I think wala naman ako masyadong nakikitang uh, uh, difference nito sa turbo version. Uh, dito lang nagkaiba dito sa stitch or tahi ng uh, upuan. Sa turbo version kasi mga kamots, color, color red. Dito sa standard is kulay puti naman. Bali nag-match dun sa kulay ng motor. So hindi ko na masyadong ipapakita yung underseat compartment nito mga kamots kasi napinak-, napakita ko naman na yan sa turbo version. Same lang sila ng underseat compartment. And then sa mga nag, uh, ko-comment pala, kasya ba talaga yung full face helmet dito sa underseat compartment ni Aerox version three? So kasyang-kasya po yan mga kamots. Depende lang sa shell, no? Huwag lang yung sobrang laking shell na full face or half face. Pero kasya po isang helmet dyan. So isa pang difference nitong standard version sa turbo version mga kamos, dito sa standard version is naka-shutter key uh, ignition siya mga kamos, no? Doon kasi sa turbo is naka um, keyless. Ayan. So dito naka-shutter key ignition siya. Ayan. And then dito din nakapwesto yung fuel uh, tank opener and then yung seat opener. Sa, sa left side mga kamos, uh, kagaya sa turbo, meron din siyang side pocket dito sa standard version, no? Ayan, so which is same lang din ng lalim kagaya doon sa turbo version. Ayan. So meron din siyang power socket na naka Type C ready na rin mga kamos, which is convenient din itong uh, standard version nitong uh, pinakabagong Yamaha Aerox V three kasi meron na rin siyang power socket na magagamit natin in case of mag-long ride tayo, eh, hindi tayo mangangamba na baka malobat yung cellphone natin. And then pwede rin siyang gamitin uh, as a hanap buhay tulad ng Move It, Foodpanda, Grab, Angkas, Joyride. Ayan, dahil meron siyang uh, power socket din pagdating dito sa standard version. Dito naman tayo sa upper part, dito sa manibela mga kamos, unahin na natin dito sa instrument panel niya. So kahit dito sa, sa standard version mga kamos, naka full digital instrument panel na siya. Ang kaibahan nga lang nito sa, sa turbo version mga kamos, eh wala siya yung mga function ng uh, uh, Google Navigation. And then yung iba pang uh, function like Turbo Y-Shift, then turbo modes, yung mga pinakita kong specs na dinagdag ni Yamaha doon sa turbo version, wala dito sa standard version. So, sa mga buttons and switches niya, medyo nabawasan nga kasi wala siya yung uh, mga features na meron sa turbo. Meron tayo ditong uh, high beam, low beam, and then uh, turn signals left and right, busina. And then sa menu, uh, para naman dito sa display niya, yan, ito po yung uh, button. <clears throat> Sa right side naman mga kamots, nandito yung hazard switch na meron din kay uh, <clears throat> standard version, no? Ayan, meron din po siyang hazard switch. <clears throat> And then electric push starter. Sa hand grip, ganun din yung itsura.
Sa levers, ganun din. Ayan. <clears throat> Alright, so yan po yung looks and appearance mga KaMots nitong uh, nire-request ninyong i-vlog natin na Yamaha Aerox version three standard version. Share ko na lang ulit sa inyo mga KaMots yung mga ilang specs at features pa nitong uh, pinakabagong scooter na ito coming from Yamaha.
The all-new Yamaha Aerox version three standard version still powered by Yamaha Blue Core technology with the one hundred fifty-five c c engine displacement, four-stroke single cylinder, naka-single overhead cam with four valves. Sa kanyang max power at max torque ay halos walang pinagkaiba sa turbo version nito dahil meron itong max power na fifteen point one H P at eight thousand R P M habang kanyang max torque ay thirteen point eight newton meter at six thousand five hundred R P M. Ka-fuel injected din ang fuel system nito at naka-liquid cooled din ng standard version na ito. As for the starting system, pinapagana din ito ng S M G push starter. As for the driving system, as I mentioned earlier, naka-ordinary C V T lang po ito at hindi ito equipped ng Yamaha Electronic C V T na meron sa turbo version nito. Sa kanyang suspension sa harapan, naka-telescopic fork din po ito, habang naka-ordinary rear suspension lang tayo dito sa standard version na naka-dual shock na rin. At ayon kay Yamaha, itong standard version ng pinakabagong Yamaha Aerox version three ay hindi equipped ng kahit anong braking features tulad ng A B S or T C S, kaya naman naka-ordinary braking system lang po itong standard version ng Aerox version three. Pero dahil pareho ng equipped ng hydraulic disc ang preno nito harap at likuran, eh mag-e-expect pa rin naman tayo ng malakas-lakas na braking power pagdating sa standard version na ito. Pagdating naman sa dimensions ng standard version na ito, eh halos wala namang pinagkaiba sa turbo version nito dahil meron din itong overall length na one thousand nine hundred eighty millimeter, overall width na seven hundred forty millimeter at overall height na one thousand one hundred seventy millimeter. Meron din itong seat height na seven hundred ninety millimeter habang kanyang ground clearance ay one hundred forty-five millimeter din. Bali sa bigat lang sila nagkaiba ng turbo version dahil meron lang itong kabuuang bigat na one hundred twenty-two kilograms. Yan na nga ang engine specs at iba pang features itong pinakabagong Yamaha Aerox version three standard version. Kaya naman alamin na natin ulit ang cash price at installment price nito dito sa Yamaha Motor Trade Gagalangin Tondo as of July twenty twenty-five.
Alright, so proceed na tayo sa cash price at installment price itong pinakabagong Yamaha Aerox version three na standard version naman mga KaMots. Although nabanggit ko na ito yesterday mga KaMots, so ibabanggitin ko na lang din ulit para lang may idea kayo dito sa Yamaha Motor Trade Gagalangin Tondo. Ayan. So pagdating sa cash price niya mga KaMots, ito yung nagkakahalaga ng one hundred twenty-eight thousand nine hundred pesos. So all in na po yun mga KaMots, kasama na dun yung uh, L T O registration na three years. And then pagdating sa installment mga KaMots, pwedeng pwede nyo na itong kunin as installment dito sa Motor Trade Yamaha Gagalangin Tondo. Ayan. So magda-down kayo dito ng sixteen thousand seven hundred ten pesos. So all in na rin yun mga KaMots, kasama na dun yung uh, L T O registration na three years.
Pagdating naman sa monthly amortization mga KaMots, uh, para sa standard version, again, sa one year, ang monthly amortization natin is twelve thousand four hundred eighty-five pesos. two years, seven thousand five hundred thirty-two pesos. And then three years, five thousand eight hundred eighty-one pesos po ang ating monthly amortization dito sa pinakabagong Yamaha Aerox version three standard version. As of today, July twenty-seven, twenty twenty-five, ngayong araw ay matitira na lang itong uh, standard version. So sa mga naghahanap pa ng standard version dyan, as of now, as of today, July twenty-seven, twenty twenty-five, meron dito sa Yamaha Motor Trade, Gagalangin Tondo. So ito po yung Facebook page nila mga KaMots para makapagpa-reserve kayo kung sakali maubusan man kayo, para in case na may dumating, eh, sa inyo na kaagad mapupunta mga KaMots. Message na lang kayo dyan sa Facebook page nila. And gusto ko magpasalamat kay uh, Ma'am Era na branch manager dito sa Yamaha Motor Trade Gagalangin Tondo, and then kay Ma'am Ira, and then kay Sir, uh, Sir Ron, and then kay Sir Carlo na nag-assist sa atin upang i-review itong pinakabagong Yamaha Aerox version three, standard version twenty twenty-five. So muli, maraming maraming salamat sa inyo mga KaMots. Abangan nyo pa yung mga susunod na motorcycle vlogs na, na ilalabas natin sa ating YouTube channel. Stay safe, ride safe always.